Nagbabasa ka ng Bible? Good job, baby. Galing-galing naman. Oh, galing. Nagbabasa ng Bible ang bata. Nice one.
Angle and speed for this to be a lens flare. And considering that the rest of the video is in sharp focus, it seems very unlikely.
Yay!
Ano yung tinatago mo? May tinatago ka sa ilalim ng puwet mo. Alis dyan. Ay, hindi, hindi, hindi. Alis. Alis dyan. Nakita ko sa ilalim. Ano yan? Ano yung mga sulat na yan? Bakit may mga sulat dyan? Hindi ako nakikipagtawanan sa'yo. Ay, ang dami! Anak ka ng... Talaga namang bata ka talaga. Sosobra na ka talaga. Na! Oh! Kiss na. Sorry na. Ay! Babay na siya eh. Pagkatapos ka pa ganito, lalayas ka ngayon? Ganyan ka ba talaga? Ganyan ka talaga? Ay, ay, ay. Tingnan mo yung ginawa mo na yan, oh. Hello ka? Oh? Oh? Ano yan? Sino may gawa niyan? Sino?
Tatago yan.
<laughs> Tatago mo ba, no? Wala na, nakita ko na. <laughs> Ah, anuan mo, ah. So, sobra na yung ugali mo na yan, ah.
Say, look, Mama. Lipstick, lipstick siya, ah. Lasing ah mo. Yabang mo?